Eto, ah, eto na, nandito na tayo, moving on. Ah, eto na yung ah, Chiz Escudero presidency. So what will be your expectation? Dahil binabanggit nyo na na magiging independent kayo, yung Magic seven. So will you be critical, collaborative, o constructive ah, fiscalizer sa Senado, ah, Senator Migz?
Well, nag-meeting po kami kagabi. At doon sa meeting po namin kagabi, syempre nag-ano din po kami uh, before the break dinner.
Mm.
At uh, pinag-usapan namin na magdidesisyon didesisyon po kami after the break. We'll do a, uh, after, mag, mag ano muna, magpahinga muna kami, uh, relax muna, and then after that, we will decide. But definitely we'll remain as a block, yung Solid seven, isang bloke po kami.
Mm.
Um, and our options are open to either join the minority or to stay as a independent, as an independent bloc that is, uh, of course, uh, would fiscalize at the same time, be collaborative with Senator, uh, Senate President Chiz Escudero. Um, hindi naman, ay, kilala niyo po ako, uh, Raymond, no? Uh, sa tagal niyo rin po dun sa Senado.
Mm.
Hindi po ako isang, uh, I'm not an obstructionist.
Palaway. Ah.
Definitely, hindi po ako obstructionist. Uh, ako po ay uh, gustong tumulong sa administrasyon na ito, but at the same time, uh, of course, give um, uh, uh, critical collaboration para hindi po basta-basta kung ano lamang po ang ipapasa natin.
Mm.
Yung mga magagandang batas. At alam mo, may kritisismo nga po, uh, Raymond, sa amin dahil napakabagal ni Senate President Zubiri. I mean, with due respect, maybe now I can say it. No? Hindi ko masabi dahil dati Senate President ako.
Mm.
Napakabagal daw ilabas ang L E D A C measures ni Presidente.
Yes, malit.
In fairness, Raymond, marami na po kaming naipasa out of the fifty plus, almost thirty na. Yung mga ipinasa natin this uh, last week, last week and this week, na third reading, pati ratification, uh, puro mga L E D A C measures yan.
Mm.
Pag, pag uh, uh, sinuma total po natin yan, napakakonti na lang naiiwan. At sa mga naiiwan pa na L E D A C measures, uh, silipin na lang po ninyo sino yung mga chairman nun. Yun lang po, silipin na lang ninyo kung sino yung mga chairman na yun. Kasi bilang Senate President, at malalaman po to ni Senate President Escudero, you're only as good as your team. Let me repeat, you're only as good as your team. Kung mahina po yung team mo sa pag-file po ng committee reports, pag-take up nito sa plenaryo para, para makipagdebate sa amin, aba, eh wala talagang lalabas na uh, batas sa komitiba mo.
Correct. Mm.
So, my suggestion is, silipin yung mga naiiwan ng mga L E D A C measures, Uh, uh, of course, alamin sino yung mga chairman na yon and then now raise the question to them, bakit hindi nyo pa ito inilalabas sa plenaryo? Bakit hindi pa ninyo ito uh, tinitake up uh, sa plenaryo?
Mm.
So, uh, the burden now uh, goes on goes to the chairman. Kasi kawawa ang Senate President eh.
Oo.
Maawa din ako kay Senate President uh, Escudero. Kasi kung hindi din sila gumalaw, hindi po sila mag, mag, uh, mag-amend sa plenaryo at i-sponsor ito sa plenaryo, ano magagawa ni Senate President Escudero? So talagang dyan po siya kailangan magbantay na talagang kulitin niya itong mga chairman na ito na ilabas ang mga committee reports at i-sponsor ito sa plenaryo.
Mm.